Taka ako ron eh. Ator ni Chong. Sir, magandang umaga. George, takot ka, di ba? O, andito ako sa teritoryo mo, George. Sinusukod talaga kita. O, tingnan natin kung kaya mong magkaso sa akin. Tandaan ninyo, mga kababayan. Dalawa, tatlong araw mula magsimulaan, mula nang nagsalita si Attorney tungkol sa daya ni George Garcia kinasuhan agad siya. Ako, dalawang linggo na ang video ko sa YouTube, 1 hour and 47 minutes. Takot lang nila. Hindi nila ko kayang kasuhan at hindi nila ko kayang takutin. Ito ngayon, George Garcia, ilang Pilipino ang dadayain mo sa halalan ngayong lunes? Oleting ko, George Garcia, ilang Pilipino ang tadayain nyo ngayong darating na halalan sa lunes. I accuse you publicly and categorically. Pumaba ka dyan. Tingnan natin kung kaya mong harapin ang ebidensyang nakalab ko sa labing limang taon na kinalaban ko kayo. Ang dayaan nandyan sa palasyo del gobernador. At ito, mga kababayan, bago to, kagabi lang to, tinawag sa akin. George, makinig ka! Makinig ka, George. Precinct number 240, Barangay Santo Niño, Butuan City. Kahapon, nagtesting testing and sealing ng mga makina sa Butuan City. Ulitin ko, George. Precinct number 250, Barangay Santo Niño, Butuan City. Test ballot number 9. Ang binoto ng watcher ay si Ching Plaza plus walong konsihal. Si Ching Plaza at walong konsihal ang binoto sa test ballot number 9. Paglabas ng resibo, tumugma sa balota. Pero, nung tiningnan nila ang election return sa screen, ang lumabas ay si Lau Fortun at labing dalawang konsihal. Ayan, George! Investigahan mo yan! Ulitin ko, balot test number... Ballot, test balot number nine. Clustered Precinct number 240, Barangay Santo Niño, Botuan City. Ang binoto ay si Ching Plaza plus walong konsihal. Ang lumabas ay si Lau Forton plus labing dalawang konsihal. Hala, sagutin mo yan. Test ballot number 10, George. Ito ba, test ballot number 10. Ang binoto ay si Ching Plaza plus si Lau Forton purposely, intentionally in overvote ng botante para matest kasi nakita na nga nila yung test ballot number 9 na mali so ang binoto ay si Chain Plaza plus Lau Forton so anong labas? overvote plus walong konsihal ni Chain Plaza pag check ulit sa election return doon sa screen ang lumabas